Hello mga beshi, maaga pa nga lang pinick up na namin yung in-order namin pagkain. Dito nga ulit kami umorder kay Zeki's Pastry. Paano ba naman po kasi nasarapan nga po talaga kami. Yung in-order nga po namin yung tig one thousand four hundred fifty.
Yung
Ikaw nga mamimili kung ano nga pong pagkain ang gusto nyo mga beshi.
E
Yung pinili nga po namin pagkain, pansit, bake mac at dalawang Shanghai.
Yung
Meron na nga din po yung kasamang cake, bali bundle na nga po siya. Yung isusurprise nga din po namin, di nga po namin alam na umorder nga din po doon. Kaya sumabay na si Mama mag-pick up kila Tita May. Pagdating nga po ni Ate Aya, sinurprise na nga din po namin siya ni Tita Cha. Bali si Tita May May ngayon nag-print nito. Nahuhulaan niyo na ba kung saan po kami pupunta mga beshi? Mag-outing nga po kami at magpapaitim na naman nga po ulit yung beshi nyo. Pagbigyan niyo na nga ako dahil summer naman. Fast forward, nakarating na nga po kami sa resort na pagsuswimmingan namin. Dito nga kami magsuswimming sa may Beda Resort.
Din
Enjoy life. Mahirap niyan paakyat.
Ise-celebrate nga po namin dito yung graduation ni Tita May.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga dahil meron na nga pong teacher sa pamilya namin. Isinakay na nga namin dito sa cart lahat ng gamit namin. Para pagkabayad nga po, diretso na nga po kami sa cottage. Shoutout nga po dito kila kuya na nag-assist sa amin. Si Lolo Odi naman nga po pa nagpa-print ng tarpaulin ni Mama May.
kung
Congratulations po Tita May and Ate Aya.
Ayan, mga gutom na gutom na po sila. Isang buwan pong hindi nagsikain yan.
Pagkatapos nga po namin kumain ni Tita Cha, nagpalit na nga po kami ng pang-swimming.
nagpahid
Pahid na nga din po kami ng sunblock sa mukha. Pati nga po si Baby Athena nakikipahid na nga din po mga beshi.
ti
Tingnan nyo naman, napaka-sexy.
min
Binigay ko na nga muna kay Tita May regalo ko bago nga po ako lumublob sa may tubig.
<laughs> Tan, tanan! Tan! Chicken banana.
Nalunod nga po pala si Baby Athena dito, buti nga po nakita agad ni Mama. Sobrang init na nga kaya umahon nga po muna kami. Naabutan nga namin sila na nag-iihaw ng liempo at tilapia. May pumasok nga po na nagtitinda ng ice cream. Kaya naman tinawag ko na nga po lahat ng pinsan ko mga beshi.
Cream.
Ililibre ko na nga po sila.
Pina.
Pinabilang na nga din po ni mama kung ilan nga po lahat sila. Naka two hundred seventy nga po si mama dito kay Manong.
Nakaka.
Nakakatawa nga dahil kaya na nga din po namin manlibre mga beshi.
Kahit.
Kahit hindi nga po ganong kalaki, napasaya nga po namin sila. Naibsan nga po yung init na nararamdaman nila.
Kahit.
Kahit papano.
Na.
Natuwa nga ako dahil binigyan nga ako ni Kuya ng isang free.
Mer.
Meron pa nga pong kasamang apat. Thank you po.
Saan yung daan?
Umakyat nga po kami dito sa pinakataas para magpicture. Hindi nga sumama si mama dito sa tulay dahil nalulula. Kaya binidyohan na nga lang niya kami at pinicturan. Sakto naman nga po ibaba namin, dumating na nga po si Papa.
Pina.
Pinakain nga po muna siya ni Mama bago mag-swimming. Hindi na nga kami nagpagabi dito. Bago nga mag alas sais, umuwi na nga kami. Sa bahay na nga din po kami magbabanlaw. Ang saya nga nung araw na to dahil nagkasama-sama na naman nga po ulit kami. Sana nga po sa susunod kompleto na nga po kami. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!